For today's video mga idol. Ayan oh. Bagong huli ngayon mga idol. Sa ilog. Ayan, malapit sa dagat mga idol. Sorry kung hindi ko na videoan yung pagpana ko kasi ako lang mag-isa mga idol. At saka nagsisig ako. Wala pa kasi akong gamit pang vlog talaga mga idol. Ayan oh. Ewan ko ba mga idol kung anong tawag ito sa inyo. Ayan. Itong isda na to. Ang laki mga idol oh. Ayan. Ito mga idol. Ito yung pasayan. Tawag namin dito patuyaw. Ayan, may itlog pa mga idol oh. Oh. Ayan. Saka ito naman, ah, kilala ng lahat to. Ayan, kilala ng lahat. Tilapia po to mga idol. Ayan. Ito naman, ayan, mangagat tawag dito sa amin. Sa malapit to sa dagat mga idol. Ayan. Ewan ko lang niya kung ano tawag sa iba. Ito naman pasayan. Ayan, patuyaw ulit. Hmm. Wala siyang itlog mga idol. Ayan. Ito naman tawag dito sa amin. Ayan, buhay pa oh. Tawag dito sa amin mga idol, murok. Ayan. Ma madali lang to kunin mga idol kasi nakabaon to sa buhangin pag tamaan ng ilaw. Ayan. Ang laki. Ito rin. Mangagat din to sa tawag sa amin mga idol. Ewan ko lang sa iba kung anong tawag nito mga idol. Ayan oh, daming mangagat. Ayan. Ayan po. Ito mga idol, gawin ko tong daing kasi ayan, ewan ko ano tawag dito sa iba. Ayan. Gawin ko tong daing mga idol kasi padala ko sa mama ko sa Manila. Ayan, patuyaw na naman mga idol. Ang laki ng mga patuyaw. Ayan. Isisig ko to mga idol sa ilalim. Ito naman, ito yung patuyaw talaga sa ilog. Ayan. Yung itong patuyaw mga idol, sari-sari puntahan ito dito sa sapa sa amin, dami din ito. Ayan, ang lalaki. Ayan o, mga gat ulit mga idol. Ayan. Ayan, pasayan. Basta ngayon mga idol, ang dami ko talagang huli mga idol oh. Kasi ang sabi ni mama sa akin na i-ano ko daw.
Igawing daing o either ibinta. Eh ngayon hindi naman pwede ibinta kasi gabi na. Alas nuwebe na dito sa amin. Tulog na yung mga tao. Ayan. Ayan mga idol, oh. Alas nuwebe ng gabi. Ang dami mga idol, oh. Yan po mga idol, mga murok yan. Kinuha ko yan doon sa ilog, malapit din sa dagat. Ayan. Oh. Sari-sari yung huli ko mga idol. Ayan. Salamat talaga, maraming salamat talaga sa Panginoon. Binigyan niya ako maraming blessing na ulam. Araw-araw mga idol, ganito yung huli ko mga idol. Kaso lang hindi ko lang na-vlog. Ayan. Ganito yung huli ko. Ito naman na isda, ewan ko, kilala, daming kilala nito ba? Ayan. Nasa ilog ko din to. Pag, pag ganito pa lang kaliit mga idol, makita mo to sa ilog. Pero pag lumaki na yan sa dagat mo na makikita. Ito naman, tughod. Ayan, tughod yan mga idol. Oh, buhay pa. Ayan, oops. Ito naman tawag dito sa amin, parangan. Ma makinis ang, ang ano niyan. Makinis ang balat niyan mga idol. Ayan. Sobrang kinis ng laman, anong balat niya. Parang walang kaliskis. Ito pala yung mga agat pag maliit pa siya mga idol. Oh. Ayan. Sarap to mga idol, gawin daing. Ayan. Ito din, murok din to mga idol. Ayan. Ang ganda, no? Marinate ko lang to sa ano, sa asin. Ayan. Marinate ko lang to mga idol sa asin kasi padala ko yan sa mama ko sa Maynila para makatikim naman sila ng aking nahuling isda. Ayan. Ayan, oh. Dami na talaga mga idol huli ko ngayon, no? Ayan, mga parangan. Ayan, si mama na yata nag-chat kasi tinawagan ko si mama. Naka-on naman ang messenger pero hindi nagre-ring. Ewan ko, mahina yata signal. Dami talaga akong murok. Hindi ko yan pinana mga idol ha. Ayan, oh. Dinampot ko lang yan sa buhangin kaya walang tama ng pana niya. Ngayon, hugasan ko siya tapos mamaya lagyan ko ng asin.
Hmm. Nagchat-chat na si mama eh. Hmm. Yan, hugasan ulit natin mga idol. Ang dami. Ang dami. Yan ma, magantay-antay kayo dyan ma ha. Mag mamana ako ng mamana. Laki ng tilapia talaga oh. Grabe. Ang laki. Ewan ko anong pangalan nitong isda na to. Oh. Okay, pangalan nito. Ayan, pangalawang hugas na. Ito naman yung mga patuyaw, tawag sa amin. Ayan na. Ayan. Paggabi hindi mo makita sa mababaw, doon mismo sa, sa lalim. Kaya nagdala ako ng ano, ng linti. Yung linti na linalagay sa mata mga idol. Ayan. Gawin ko tong tuyo mga idol bukas. Malakas kasi ang init dito mga idol. Kanina grabe init. Tamang-tama talaga to bukas. Tapos ito, gawin ko tong daing. Ayan, gawin ko tong daing mga idol. Biakin ko yung katawan niyan. Tapos kasali na rin yung kuan, pasayan. Bilad ko na rin yan bukas. Pero lutuin ko muna yung pasayan kasi pangit kasi, maganda kasi yung pasayan pag ano mga idol. Ay, kawawa naman oh. May damage yung buntot. Hmm. May damage. Alam ko lang kanina may damage yung buntot mo, hindi kita hulihin. Kawawa ka naman. Kinagat yata ng ahas yan doon sa, sa tubig. Dami kasing ahas dito sa amin mga idol na sa tubig. Pero hindi naman sila nangangagat at saka wala namang ano yun. Kaso lang nakakatakot minsan eh. Kakagulat. Sarap-sarap ng ang ganda ng sisig mo eh. Silip-silip ka doon sa bato. Nandyan pala yung ulo niya nakatanday na sa katawan mo. Yun.
Ayan na siya mga idol. Linis na. Yan. Kuha tayo ng pangulam. Bukod natin yung malalaki kasi gawin nating daing. Tapos kukuha lang ako ng ulam kahit kaunti lang kasi mayroon pa akong ano dyan. Ito. Lutuin pa to. Grabe, dami talaga mga idol. Oh. Dami ko talagang huli. Maraming salamat talaga sa Panginoon. Daming blessing binigay sa akin. Gulat yung nagmamana doon mga idol kasi bakit daw marami daw akong huli. Saan ko daw ito kinuha? Siyempre, nandun lang to sa mga bato eh. Hmm. Diba? Sila nahirapan sila manguha, maghanap. Ako mabilis lang. Teknik lang yan eh. Siyempre pag-aralan mo kung saan saan ang tinataguan ng mga isda. Kasi siyempre sa dami nyo ba naman na namanlo, di siyempre da, dami talaga ano doon. Diba? Marami talagang ah, nagtatago talaga mga isda. Hmm. Kuha mo pasayan. Yan. Ito, marinate ko to. Tapos ito naman, yun. Gawin ko tong daing. Ang ito naman, sasabawan ko to ngayon. Ito. Sabawan ko to. Kasali ito. Dalawa lang. Tapos itong mga pasayan. Yan. Mga pasayan. Anuhin ko yan mga idol. Ah, paksiwin. Paksiw ko yan. Bago ibilad para masarap. Pagdating doon sa Manila, kahit kainin na lang nila kasi luto na. Pero ito talaga yung akin. Ito lang dalawa. Ayan. Ayan mga idol, hanggang dito na lang natatapos ang ating vlog. Ayan, kita-kits ulit tayo ha. Sa sunod mga idol, maraming salamat and God bless inyong lahat. Sana'y gabayan kayo ng ating Panginoon. Nasa maayos kayo laging kalagayan mga idol. At shout out pala sa aking viewers at sa aking mahal. Ayan. Mega love shout out po sa lahat-lahat. Ayan. At mega love shout out po sa aking mga viewers dyan sa abroad, sa Kuwait, sa Japan, sa U S, at saan pa ba?
Sa Qatar. Yan, maraming salamat sa inyo ha, mga idol. Ayan. Thank you very much. Hanggang dito na lang. God bless. Bye bye.